Kita.
Ala, siyang view guys, eh, no?
Yan. Kada kay guys ba? Ging, ano, bigyan, minute.
Nakauna niya, okay. Hello guys.
View guys.
Naman dyan mga damag ani guys ba? <laughs>
Tingin ng papa. Papa. Puro kain.
Uy, dito akong naong, dito akong nakuha ng ganina.
Parang ang layo naman. Anuhin mo siya. Palapitin mo kaya. Hindi si man na ate. Ay, okay nga ito dahil hindi siya masakit sa paa.
Gani no.
Riko, riko, parang sakit ng sa paa.
Guys, nindot kayo view guys oh. Nice kayong view guys, in fairness, yan siya. Si Madam. Uy.
Nauna na ang madam.
Mo din yung view guys. Hello, madlang people, mabuhay.
Dali mo niya walking.
Mo din yung view guys oh.
Walking
Muna siyang Cleveland guys.
video lang.
<laughs>
Hindi na maano na walking tayo kasi video.
Guys. Mo din na guys oh.
Aray ko.
Oh, mo na siya guys. Mo na siya ang Beach Rotana Residential. Mo ni ang sakop diri guys. Mo na siya na guys. Diri ang mo ni ang Abu Dhabi guys. Mo nilang beach. Kana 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 di ba guys? Kana siya guys, mo na ang hospital nga pinakamahal guys, kanang taas nga building guys. Paita lagi guys. Mm. Mo ni lang dagat. <laughs> Mo ni dagat guys. <laughs> So mag-walking walking ta no. Mo ni guys. Mm. Under the bridge guys. Ha? Punay na kuan-kuan guys oh. Oh. Oh, ay na kuan-kuan guys oh. Kasi tawag na guys jet ski. Jet ski ba na? Walking walking mi guys for today's video. Guys, nindot kaayong ilang mga kuan diri guys ay mga kasangkayan. Under the bridge nila guys oh. Hmm. Lihok kayong kamera guys. Oo. Hmm. Muna siya guys no. Pagkatsada.
Walking walking niya ni hangin man guys. Usa pagkasingot na to ani ron. Mo ni lang dako kay nga bridge diri guys. Oh, mo ni siya guys. Klase-klaseng tao lang guys ang nagpunta dito. Mix ba mix? Yan. Mo ni diri. Di ba nindot kay lang joggingan guys, daplin sa kalsada guys. Daplin sa kuan ba, walkinganan. Nindot kay guys do. Fairness.
Ano talaga yung building na yan?
Ay, oo nga. Kaso lang, hindi na pa natapos. Malapit na sana, no?
Ano kaya nila, inakyat nila yung ano na yun, ship?
Di, ang Tesla sa Pinas, Tesla sa Pinas, Lamborghini sa Pinas, G M, G M C sa Pinas.
Oo.
Ano na, pang V I P na. Dito, wala lang.
Mo na tinoy mong building, di ba?
Yes, muna akong building.
Mo din na yung building dahil sa tag-iya ning kwan, guys.
Muna akong building.
<laughs> Nindot kay guys.
Ani akong two floor. Dua ka, apa, dua ka, dua ka, no, dua ka apartment.
Two, two floor og.
Very guys.
Hmm. Nindot kay siya. Oh, nindot na siya, oh.
Diri guys, dili, diri, dili, diri masakyan diri Range Rover.
Nice pala siya, oh.
Pang V I P sa Pinas, pero sa ano, wala na.
Mm, yan guys, yan ang may-ari guys. Oh, yan. Sige.
Dito pang V I P.
Nice kay guys.
Pang V I P na dito, diri wala lang. Normal lang ang mga sasakyan diri.
Okay, nindot kay siya ay
Mercedes. Oh, Volkswagen. Volkswagen yung sasakyan namin, guys.
Super Sawari Safari.
Pero normal lang. Pinas, ano na yon?
Okay, no?
V I P na yun sa atin. Dito, mga sakyan, wala, normal lang.
Hmm. Nindot tayo swimming pool di ate, oh.
Oo. Kanang diya sa kanang, katong gitan-aw, nakasama ka ba namin yung ano siya sa may, sa may taas din.
Wala.
Wala. Na may room, kani siya room na siya diyan, dapat diyan tayo lilipat. Parang mas gusto ko naman sa bedroom. Ito ka, ito ka, ano yan sila, eh, bats yan sila dito.
Sunset guys, sunset.
No? Punta kami na dito, di pa tapos yung swimming pool dyan eh.
Dito?
Hmm. Ah, nindot kayo no panahon. Beniti guys. Ako try ka sa cellphone.
Ito na, ito ba?
Mag-walking-walking dami guys, oy. Diri daplin mi sa under the bridge guys. Under the bridge, oh, nice sunset guys, oh. Sada kay guys, oh. Tilingaw ni guys. Please follow, like, and share guys. Comment down below. Touchscreen and preview. Ay, kuan di mo di ay.
Kung nga kung.
Kano sige mo. <clears throat> Huy, hindi nagnaong eh.
<laughs> Diba? Hello guys! Nakaharap tayo.
<laughs>
Ayaw, di rin ko ako mag-control.
Tao guys. Pait.
Sa ba nang gagawin na
Sa man nati oy? Kung naong dati, iwi kayo.
Ma-adjust magud na gud.
Ayan. Mm.
Ana lang ka diya, diya lang ka.
Ana, ana, ana.
Diya ra magud ka kay bisa di na nimo ituyok. Kita na siya tanan.
Kuha na to. Melody, asa naman ka day? Jogging kaya ta. Para panington ta.
Tana to si Melody.
Melody, come.
Hello Melody.
<laughs> Nindot rin, walking, walking, kadlawon. Asa na tong?
Dapat Friday, Friday ganon. Or bago matulog, six.
<laughs>
six to seven. One hour.